Yan, get ready na siya. Yan, papunta ng Abra. Ito papunta ng Laguna. Siyempre, mga gamit ko lahat. Destination <laughs> province. Ayan, Laguna. Calamba, Laguna. Ito naman sa Abra to. <clears throat> Destination province, ilalagay ko dun Abra. Hindi ko pa siya nasulat. O, ilagay ko dito Abra. Para hindi sila malito. Abra, Laguna. Mas malaki yung sa Laguna guys kasi lahat ng gamit ko nandyan na siya. Siyempre sa Laguna ko siya iuwi. Ayan, lahat ng gamit ko nandito. Ayan. Para konti lang yung dalhin ko. O makabili pa ako ng hand carry na pasalubong na chocolate. Ayan guys. Thank you so much. Dito, dito ko siya binax oh. Diba? Walang parte doon. Kaya dito ako nagbox. Ayan, O F W la. Mga damit yan na use. Ang kadamihan dyan. Ayan. Bye. Thank you guys for watching.